So ayan mga ka-idol, nagluto ako ng adobong uvug. Kain tayong adobong uvug. Ayan oh, mga idol. Adobong labong mga ka-idol. Yan. Kumang itang mga idol. Kain, kain tayo mga idol. Yan. First bite. Sarap mga idol. Sarap talaga ng ano, adobo ng kawayan. Uvug mga idol. Kakamay lang tayo at mas masarap kumain na nagkakamay mga ka-idol. Ayan. Uvug. Sarap ng adobo. <laughs> Ayun. Sarap mga idol. Kumang itang mga idol, kumang, kumang. Bantang kapato uvug. <clears throat> Ginisa ko pala sa ano, sa tawag ito, sibuyas, ang rekado lang sibuyas, paminta, tapos mantika, asin at saka betchin. Nilagyan ko rin siya ng ano, ng suka, konting suka, tapos toyo mga idol. Ayan. Yung rekado niya mga idol. Yun lang yung sangkap niya, wala nang ganong sahog mga idol. Simple lamang to luto ka pa. Simple to ulam, adobo na uvug. Masisingo mga idol. Sarap talaga, magkakamay ka pa. Singo. Yung naggagawa naman sila dun sa kabila ng bahay. Ay nila Uncle Tirso. Yan. Konti na lang, malapit na maubos.
Katapos ko kumain mga idol, punta naman ako dun sa Sigato. Tignan yung alaga kong baka. Kasarap. Nasisingo. Ayun. Finish na mga idol. Saglit lang naubos. <laughs> Ang sarap ng adobong uvug mga idol. Okay mga idol. Maraming salamat sa panonood mga idol. God bless.